Yung Gabaldon guys, Gabaldon, ayan.
Karaguna naman ini.
Dito tayo ngayon sa Gabaldon. Pupunta tayo ng Dingalan guys. Yung Pacific View Deck, yun ang puntahan natin. So welcome to Gabaldon!
Anong pangalan ng channel?
Binoy TV po, Binoy TV. Hi po kayo, hi.
Hi guys!
Welcome to, ano? Welcome.
Welcome to my channel!
<laughs>
<laughs> Sir, hello ka!
Sir, hello po kayo, sir. Hello po. Hello po sa Gabaldon.
Shout out sa mga taga Samson.
Hello po, hello po. <laughs>
Kami! Bagkas ako
Atayo. O, terero ko deyo yung kain na. Ayun no, abitan niya kasi kanya niya eh. O, sige, abitan niya kanya.
Kaya ano pangalan?
Binoy TV po.
Pakita mo yung pinaka-poging driver.
Opo. <laughs> Ingat, ingat. Puro mga riders talaga pagdating sa Gabaldon. Papuntang, siyempre lahat ng to guys, papuntang Dingalan. So tara na guys, punta na tayo ng Dingalan.
Nag-stop muna tayo guys pansamantala dahil nakita ko itong Dupinga River na kung saan guys, ang linaw ng tubig tapos may mga kubo-kubo, hindi masyadong kita sa camera pero ano yon, parang pwedeng rentahan, tapos pwedeng maligo sa tawag nito sa Dupinga River. So try muna natin puntahan guys. Ang ganda guys. Napakaganda talaga ng Gabaldon. Gabaldon pa to guys ha. Pero ang punta talaga natin sa Dingalan. Tapos guys, may napansin ako. Sibuyas! Oh. Eto guys, talagang itong lugar na to kilala talaga sa taniman ng sibuyas. Ang ganda guys, ang ganda. Yung napakasinik na view. Mountains and river. Oh my goodness. Look! So eto guys, ang ganda. Ito yung Dupinga River. Tapos sa may gawing doon, yun yung mga kubo. Kung kita nyo, maliit sa camera natin. Pero yun yun. Ang dami mga tanim na ano dito guys, oh, mga sibuyas. Ang ganda, ang ganda. Look! Mountain River. Mountain River. <laughs> Tapos ayun yung mga kubo guys, oh. Sibuyas. Napakaganda guys. Ang ganda, I swear. Punta kayo guys dito sa Gabaldon. Siyempre, sa Dingalan. Ang ganda guys.
Guys, nandito na tayo sa sign ng Dingalan. Puro mga riders, puro mga riders. Guys, alam nyo itong lugar na to, madalas nakikita ko lang sa vlog, sa video. Ngayon, finally, nakarating na tayo sa lugar na to. Thank God! Salamat Lord! Andito tayo guys sa Dingalan Feeder Port. Hupya! Mahangin talaga guys, mahangin. Grabe guys. Sa mga vlogger ko lang din to napapanood, itong Dingalan Feeder Port. Finally, nakarating din tayo dito. Sobrang saya talaga guys. Dingalan! Ang sarap ito guys, Dingalan. Picture mo kano dyan. <laughs> At asa na? <laughs> Umuulan, at the same time may yung araw sumisikat naman. Sarap, ang sarap guys. Nakarating din tayo dito.
Okay, ready guys. Tingin lahat dito. 1, 2, and 3. O, isang waki, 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 waki muna dyan. Waki, 1, 2.
Butas na bato tayo guys. So dito naman tayo. Hello po, shoutout po sa inyo. Okay po. <laughs> Grabe guys, halos pinuntahan na natin na ng mga sikat na tourist spot dito sa, ang tawag nito, Dingalan. Hello po, shoutout po sa inyo.
Shout out.
Shoutout po.
Okay guys, o, isa pa.
Ganda guys, ganda, sobra. Ang ganda guys. Guys, matagal ko na rin na pinangarap makapunta sa Dingalan. So finally, nagawa din natin. Tsaka si ano lang, si Mio Gravis lang ang dala natin, tsaka si Tajong. Eh, sayang guys, hindi natin na nasama si Miss Cara. Hindi natin nasama si Miss Cara kasi nga wala tayong sasakyan guys. So soon, makakabili tayo ng sasakyan guys. Guys, nataon tayo sa masamang panahon. Napapansin nyo, mahangin. Umuulan. Ang lakas ng hangin guys. Eh, ano to, patarik, pataas. So medyo hirap. Hirap tayo ngayon, pero okay lang guys. Talaga ang buhay. <laughs> Sobrang napaka-adventure nito. Bundok to, napakataas. And papunta na tayo dun sa Pacific View Deck. Eh yung panahon, hindi siya sumasang-ayon sa atin guys. Ang lakas ng hangin. Oh, tingnan mo si Tajong.
Lamig.
Tapos umuulan pa guys. Maputik yung daan, so yung motor natin, iniwan na lang natin doon. So papunta na tayo dun sa Pacific View Deck. Grabe guys, napaka ibang klase. Wala akong masabi. Ano talaga, yung panahon, yung aakyatin mong ano, although malapit lang naman dito yung Pacific.
Yung tour guide, 300 pesos per group. So dahil sina kuya, ang tawag nito, sumama na lang kami. So at least yung 300 pala, yung 300 paghahati-hatiin na lang namin. So nakamura tayo guys. Bakit kaya lagi talagang mahal na mahal tayo ng bundok guys, no? Talagang lagi tayong dinadala sa bundok. <laughs>
Tinatawag ka ng bundok.
Kaya, bakit?
Ingat po, madulas.
Opo, thank you.
Hello po.
Hi po.
Shoutout to my vlog.
<laughs> Hi po. Mahal na mahal tayo ng bundok. Sinusundan tayo kahit saan tayo pumunta. Ay, grabe yung ano guys. Hindi ko alam kung may bagyo ba or what. Ang lakas. Tajong. <laughs> Si Miss Cara. Sayang hindi natin nasama si Miss Cara. Okay. Maputik pa ang daan. Ah, okay. Madulas. Madulas guys, madulas. Ang sarap. Worth it talaga ang ano. Para lang tayo nasa Baguio. Natatanaw ko na ang karagatan guys. Tanaw na tanaw na natin ang karagatan. Tinatawag na tayo ng karagatan. <laughs> Jong, tinatawag ka na ng karagatan. Lumangoy ka na daw. Grabe ang worth it guys. Ang ganda. Gusto ko na mag-jump.
Hindi, wait lang ako muna tapos maglalakad ako papunta doon. Hindi, maglakad muna ako tapos picturean mo ako hanggang doon. Tapos, di ba pag ganun, idaan mo sa Pacific View Deck tapos doon na.
Ano yan ah, sandaan yan ah. Kada, ano ah.
Yan, i-edit ko na lang.
Ala,
Itutok mo sa akin na. Na nakatalikod.
Pacific! Hello guys, welcome to Pacific View Deck. Dingalan Aurora. Ang ganda guys!
Picturean mo ako.
Look!
Sayang ang bayad!
Diyan, tara Jong, karin tao Jong, oh. Arketa. Na?
Ilang bayad kayo?
Ala.
Guys, yes. Pangit yung panahon ngayon, pero carry lang guys. Worth it naman. Hindi sumang-ayon sa atin ang panahon, pero so, sulit guys! Ang tagal kong pinangarap makapunta sa Dingalan. And now I finally made it. Look! Oh my goodness!
Babala!
Oh!
Nakakatakot!
Guys!
Titanic!
Dingalan! Aurora! Tadyong!
Hello guys! Shout out!
Ay, ang ganda!
Ay, Titanic man.
Talagang Batanes of the East, guys. Batanes of the East. Ang ganda.
Yan yung uran.
Sayang, Miss Cara. I'm so sorry, Miss Cara. Hindi ka namin nasama. Pero, syempre soon, ikaw naman. Okay? Tingnan mo. Enjoy mo na lang yung view. Guys. Ang ganda.
Ang ganda ng view. <coughs> Ang ganda ng view.
Ha? <laughs>
<coughs> Ang ganda ng view!
Ay, yung ano, no? Ay, yung hinihingil ka na, no? Hinihingal. Grabe, no? Grabe. Jong, punta tayo doon.
Tara.
Tara guys, punta tayo doon sa may dulo.
Robbie.
Pacific View Deck. Okay na, okay na. Thank you. May kasama ako. Nagdala talaga ako ng photographer. <laughs> Pacific View Deck. Madalas sa vlog ko lang to nakikita. Ngayon ako na nandito. Ano talaga? Ang tawag nito? Ang tagal kong pinangarap makapunta sa Dingalan. Yung ano talaga, yung trabaho ang istorbo sa buhay. <laughs> Ah, Jong, picture and picture. Makanano ka? <laughs> Tuna ne, tuna.
Ayaw, may manguho ko. Amo ko, Robbie.
Ay. Dahan-dahan tayo dito guys, ha? Mukhang madulas ha. Hupya!
So dahan-dahan guys. Hawak tayo dito. Hawak tayo sa mga bato. Oh my goodness. Jong. Ay. Napaka worth it. Napaka worth it. Baby, baby, I'm worth it. <laughs> Ang saya guys. Pati si Mio Grabis talagang may pasabak yaking bakbakan talaga. Biruin mo guys ha. Bundok to. So inakyat natin. So talagang worth it talaga, makikita mo. Totoo nga sinasabi nila, talagang sa una pagod.
Isa wa.
Pero oo, umikot nga tayo, di ba?
Oh, kita niya mo.
So umikot kami dun guys. From there, umikot kami doon papunta dito. Yan. Ganun talaga. Alam niyo naman guys, yung vlog ko na to ay para din sa inyo. Para ko na rin kayong pinapasyal. Di ba? Oo. No ka rin ka pa, Kenny na ka.
Pero
Wapin ako.
marami pa
Amazing, amazing. Grabe. Grabe guys, breathtaking talaga yung ano, yung view. Breathtaking ang view talaga guys. Amazing. Tingnan mo naman. Makikita, well, yung panahon kasi guys, hindi maganda. So foggy ang karagatan. Pero kung hindi siya foggy, makikita mo talaga yung horizon. Horizon? <laughs> Baka horizon. Horizon guys, talagang walang tawag nito? Yung karagatan, walang ano, walang hangganan.
walang hangganan.
Nako guys. So amazing. Pacific View Deck. So eto talaga ang pinaka-destination natin dito sa Dingalan, and hanap tayo ng pwedeng pagcampingan later. Alright? Oh, enjoy, enjoy, ipakita mo sa kanila ang view. So ayun guys, na-enjoy na natin yung view dito sa Pacific View Deck. So bababa na tayo ulit sa bundok kasi bundok to eh, siyempre no, <laughs> yung bundok to. So baba na tayo, maghanap tayo ng pwedeng mag-camping. So kasi bukas na tayo uwi. Okay? So let's go guys.